Hi guys! For today's video ay nandito kami sa sapa-sapa ng Cawayan. May bundok, may sapa na napakalinaw ng tubig. Ito kasama ko si si Ate Koracha, ang aking kasama.
So, ayan mga kakuratsa. Uh,
Oh, ayan, ang sarap ng tubig.
uh, dito sa may uh, Cawayan.
Meron talaga tayong pera.
Uh, ayan.
Ala,
Ayan.
ano?
Kita niyo naman itong uh, ng lugar. Ang ganda-ganda ng lugar. Ayan.
Oh.
Ayan,
Oh, ayan.
ayan.
Sobrang linaw na po ng tubig.
Ay, ugaw.
So, ayan.
Ito. Ang ganda po ng lugar na ito. Sobrang lamig ng tubig.
Dito na?
Oo, dun.
Ay,
<laughs> Lagaslas ng tubig.
Kaya
<laughs> Nag-iingat at baka kami mga dapa. Pero nag-i-enjoy sila. Habang ako na may, may tungkod na payong at baka madapa ang inyong Ate Adel. Ayan. Ang ganda ng lugar.
baka meron dito mga ano ate, ate, yung, ano ba yun?
Hipon!
Yung nakakapa.
Ano iyon? Hipon?
Walang tina!
Wala. Walang ganayon.
Ah, dito. Ah, dito.
Ayun, ayun.
Oo.
Yun ang langoyan namin. Ayan.
Baby, dahan-dahan, aba.
Ayan.
Madapa ka baka maulog ka.
Ayan. Napakalinaw po ng tubig.
Dito naman tayo sa sapa.
Ang babaw.
After namin uh, manguha ng uh, rambutan, ayan, uh,
Oo, ang babaw.
Aroy.
uh, mga bata naliligo sila.
<laughs>
Actually, wala sa plano yung uh, pagpunta namin dito. Kaso, itong uh, dalawa kong kasama, gusto daw maligo.
Wow, ang linaw.
Ayan. Uh, dahil si Ate Adel ang uh, taga rito, rito. Si Ate Adel Ang taga dito.
<laughs> <laughs> Oo, ayan oo, linaw.
Siya yung Ah, dito na? Yung uh, nag-guide sa amin kung saan kami pwedeng uh, pumunta.
Oo, dito lang kami nag-aano. Oh.
Dito pa lang, oh, ano ka na eh.
Magpipiknik ka, dito lang. Oh, ginagawa namin swimming, swimming, swimming pool.
Uy, dito malalim. Ako, lumublob na ang aking anak. Sobrang linaw mga kakuratsa ng tubig. Oh. Kitang-kita mo yung ano.
Naglublob na ako.
Ayan, dito ako naninima-nima ng hipon dito sa mga ano-ano. Oh, ayan.
Naglublob na ako. Ah,
Dito kami nagpipiknik-piknikan.
Akin na yung towel mo sa likod.
Dito kami nagpipiknik-piknikan. Eh, syempre, pag, pag eh, eh, na, nilinis dito at nagpipiknik, eh, di maalis yung, yan, yung mga dahon-dahon.
Dito.
Oo.
At syempre, habang mag-aano, maglalangoy, eh, oh.
Basa na ako.
Ayan. Oh.
Kaya yung mga walang bihisan.
Uy, ang lamig! Ay, ang linaw.
Ay, di.
Dito, dito kayo, ah, oh. Dito lang kami naglalangoy. Alam mo ba, oh, may maliliit na isda.
Oo nga.
Sa, kaya sinasabi ko sima, pataas ay pataas ay mga ganyan. Ay, di ba yung mga bato-bato?
Oo.
Hmm. Hinarangan lang yan kaya lumalim. Yun, wala ka ba?
Ayan, lumublob na itong dalawa at ah, init na init na daw. Ayan, ganda ng tubig mga kakuratsa, oh, ang linaw.
Wala.
Ayan. Sarap dito yung ganito ka sobrang init ang panahon. Masarap pa uh, maligo. Ayan ang Ate Adel.
Maglublob.
Ayan, nagba, nagbo-vlog din. Si Ate Adel vlog.
<laughs>
Ayan. <laughs> Ganda-ganda mga kakuratsa.
Nandito kami <laughs> sa kabundukan.
Hmm.
Oh, may nagla may lumublob na dalawang bata, may lumangoy. Oh. Oh, diba? Ang ganda ng
Napakaganda sa ganitong lugar mga
Wala akong malalim.
lugar.
kakuratsa. O, diba? Oo.
Umi.
Oo.
Pwede kung may bato dito maganda, oh.
Oo nga. Dito kayo ah.
Saan? Wala. Mababaw. Malalim ang dito.
Dito, oh. Ay, wag dito nga, dito sa naagos. Pag ano, pag na pag nilalangoyan ito. Parang lumaki.
Ayan, next time Ate Adel tayo'y uh, mag-picnic dito. Ayan, dito lang tayo sa batuhan.
Oo, maglalaba.
Oo.
Tayo maglalaba.
Dito lang tayo sa batuhan, uupo.
Oo.
Tapos oh, habang uh, pag uh, nainitan ka, ayan, uh, lublob ka lang, sobrang linaw ng tubig, oh.
May ini Mai Maiihaw ka lang.
Alright.
Oo, tingnan mo naman, nasa bundok kami ng tralala.
Alam, Bob, ang lalim.
<laughs> Oh, lamig.
Kakunti.
Lamig ng tubig, ano.
Oh.
Pero hapon na. Uy, videohan mo kamay ko.
Ay, umalis na.
Ang lalim dito.
Bakit eh, tuma sa akin, kuko. Hi guys, ito na, pauwi na kami. Ito, napalangoy na nga itong kanyang unika iha. Doon sa ilog namin pinuntahan sa Sapa. Yan. Nag-enjoy ang ating ate Koracha. Kasama yung kanyang pamangkin. Ayan, pauwi na po kami. Matapos magrambutan, naglangoy naman ang dalawang bata.
See you next vlog, mga kakuratsa.
Ganda naman ng view. Ay, ano yan? Ano, ano ba ang tawag diyan sa ano?
Wala pa dito ang ahas. Baka ba tayo mahulog?
Ayan, ah, oh, di ba nagbabiral ka diyan? Ano ba yan?
Oo. Yung tibig.
See you next vlog. God bless us all. Bye-bye. Thank you.
Ayan.